Masayang buhay, mga kabukid, mga kanayon. Oh, eto nga pala yung gabi. Eh, sobrang init. Walang katubig-tubig dito. Lilipat ko na lang doon sa may gripo namin para may matira naman na gabi. Lahat ng gabi na tinanim ko dito, nagkamatay na oh. Eto pa yung isa na aking ililipat. Bali dalawa na lang yung gabi na ililipat ko doon sa malapit sa aming gripo. So, umpisahan ko na. Oh, napakatigas ng lupa dito. Ah! Sana makuha ko ito na maayos. Tigas ng lupa oh. Grabe tigas. Para na semento eh, oh. Ah! Ayaw. Sobrang tigas ng lupa. Kaya mamamatay talaga dito yung ano, yung tanim natin gabi. Kailangan mabuhay ito pagka inilipat doon. Sayang eh. Dadalawa na natira pero dadami naman to. Tigas lang talaga ng lupa oh. Ayun, natanggal ko na yung ayun oh. Kailangan may matirang ugat para sigurado mabubuhay. Ayan, ilinisan ko muna. Isa pa lang inaalis ko, nako. Talaga naman. Napakatigas ng lupa eh, oh.
Isa pa. Yun. Oh. Dapat to sa malambot lang talaga ilalagay na lupa para mabilis dumami. Saka yung laging nababasa. Hindi po pwede dito sa dry. Ayun, natanggal ko na. So ito yung aking ililipat, oh. Sana mabuhay ito at naparami ko pa. Meron pa ang isa. Ere. Tigas talaga ng lupa dito, oh. Yun, nakuha ko to agad. So ito. Natanggal ko na yung dalawang gabi. Oh.
Ito yung aking itatanim doon sa ano, may tabi ng gripo. Oh, mga kabukid, mga kanayon, balik tayo. Ito yung dalawang itatanim ko dito sa aming malapit sa gripo kasi dito laging may tubig. So, eto, umpisa ko itanim dito para ito dumami. Ayan, no, lambot ng lupa dito. Ang taba pa, oh. Palagay ko, dadami ito dito. Ang lambot ng lupa, eh, oh. So, yon mga kabukid, mga kanayon, naitanim ko na yung dalawang gabi na galing doon sa aming fish pond. Dito sa harapan ng aming gripo. At dito ko na muna tinatapos yung aking video. Maraming maraming salamat at hanggang sa muling pagkikita.
And her gold is not in her. She's a